Four seven seven left. This thing's huge. Seven target acquired. Four seven seven, all yours. Take it. Four seven seven, can you see anything? It's going down. Air control, this is four seven seven. I'm losing control.
Sighting was first made public, a lot of people within the U F O community got very excited about U F Os operating in fleets.
Wingtip where this thing seems to have disappeared. I guess now I can definitively say we are not alone.
Napakarami nagsasabing totoong may ibang nilalang sa mundo maliban sa atin. Minsan may mga pinapalabas pa na mga patunay, mga litrato at mga video sa mga nakita nila. Pero may mga panahon na kinokontra ng gobyerno ang mga nakita ng mga tao. Sinasabi nilang pawang walang katotohanan at kathang isip lamang ito. Tama ba ang mga sinasabi ng gobyerno? Sila nga ba ang mas nakakaalam sa buong katotohanan? O totoong maraming katotohanan silang tinatago sa publiko? Ano nga ba ang totoo tungkol sa mga kwento tungkol sa mga aliens at U F O? At ano ang papel ng gobyerno sa mga pagpapakita nito? Bago natin umpisa ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa J P Amazing Stories. Isang U F O sighting ang nakuhanan noong March two thousand four sa Gulf of Mexico. Habang nasa himpapawid, nakuhanan ng kamera ng eroplano ang labing isang piraso na bagay na bilog na magkasunod na lumilipad. Nasa parehong taas ito sa eroplano ng Amerika at tinangka nilang sundan ito, subalit bigla na lamang itong nawala pagkalipas lamang ng ilang minuto. Naisip ng Mexican Secretary of Defense na ipakita sa scientific community ang video para mapag-aralan ito. Isa sa nakakita nito ang veteran writer at eksperto sa paranormal culture. At ito ay si Mister M J Banyas. Ayon sa kanya, ito ay malaking pagkakatulad sa mga Foo Fighters noong World War Two. Ang mga nakitang bilog na bagay ay nakitang muli noong twenty twenty. Si Captain Eric Delgado ay nakita ang umiilaw na bagay na sumusunod sa kanyang cargo plane sa himpapawid ng Monterrey.
Umabot daw ng halos twenty minutos bago ito nawala. Ang nakapagtataka dito ay hindi ito nakita sa kanyang collision avoidance system o kahit sa radar ng air traffic controls. Ang video ay pinasuri sa isang forensic video analyst upang siguraduhin kung edited lamang ba ang nakuhang video. Ayon kay Mick West, walang binago at hindi edited ang nasabing video. Ayon sa kanya, totoong U F O video ang na-verify ng military ng Mexico. Pinasuri din ito sa isang astronomer at video effect designer na si Mark D'Antonio. Ayon sa kanya, sa labing isang bolang kumikinang ay tatlo lamang ang nakita sa radar. Marami ang naglabas ng teorya. Ito daw ay mga nagbebenta ng mga epektos na lulan ng mga aircraft. Pero saan ka nakakita ng mga nagbebenta ng epektos na nagsama-sama? Ang flight formation nila ay dinaig pa ang mga expert ng airshow gaya ng Blue Angels at Thunderbirds ng Amerika. Ang sabi ni West, maaaring isang pangyayari ito na nakabuo ng bolang kidlat. Hindi ito imposible, pero bihira na mangyari. At mas lalong imposible makabuo ng labing isang bolang kidlat ng sabay-sabay noong oras na yon. Ang pinakamalapit na teorya ay ang posibilidad na ito ang mga oil wells ng Mexico. Nakuhanan nito ng gumagalaw na eroplano. Kaya lumalabas na para bang kumikilos din ito. Ang malaking tanong dito, makikita ba sa kamera kung isang daang milya ang layo nitong mga oil wells? At bakit hindi nakikita sa thermal camera? Noong July two thousand nineteen, may naganap na naman sa may baybay ng California. Nagsasanay ang mga U S warships nang bigla may nag-report na mga unmanned aerial vehicles na para ba nagmamatsyag sa mga kaganapan sa military area. Noong mga panahon na yan, si Jeremy Corbell, isang tagagawa ng pelikula, ay may nakuhang video na laman yung mga lumilipad na hindi matukoy na sasakyang himpapawid. Ito ay kapareha ng nakita ng military. Merong tatlong bagay sa himpapawid na na-record ang destroyer U S S Russell. Ang pangatlong bagay na iyon ay kumikislap at para bang hugis tatsulok o pyramid. Nailabas ito sa media at marami ang nagkaroon na kanya-kanyang haka-haka. Ang sabi ni M J Banyas, dati pa umano ay may natukoy na talaga mga lumilipad sa himpapawid mga taong nineteen seventies pa. May nakita din sa Belgium sa taong nineteen eighties hanggang nineteen nineties. Meron din nakita sa Phoenix, Arizona noong March thirteen, nineteen ninety-seven habang merong ginagawang military drill dito. Ipinalabas nila na maaaring mga Chinese drone iyon na nagmamatsyag sa mga naval ships ng Amerika sa Pacific Ocean.
Base sa kaalaman ng mga eksperto, pwede naman mangyari na hindi talaga U F O yun. Ayon kay Tim Macmillan, isang aviation expert, pwedeng B two stealth bomber ang nakita nila. Pero dahil sa hugis pyramid, ay mukhang malabong stealth bomber nga ito. Base naman sa research ni West, pwede rin maging mga bituin ito maliban na lamang sa pangatlong hugis pyramid o di kaya naman ito ay isang bokeh phenomenon. Isang sitwasyon kung saan ang focus ng kamera ay nasisira at may nakakapasok na ilaw mula sa malayo. Maaari daw na may triangular aperture ang night vision monocular na nag-reflect at gumawa ng hugis pyramid. Ang huling teorya naman ni Mark D'Antonio, maaari daw na epekto lang ng kamera na walang focus ang dalawang hugis, habang ang pangatlo naman ay isang eroplano. Kumikislap kasi ang hugis at ang strobe frequency nito ay kagaya ng isang aircraft. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam kung ano ang bagay na tatsulok na nakita nila. Ang isa pang pangyayari na sinasabing may U F O sighting ay naganap noong August fifteen, nineteen fifty. Si Nick Mariana, ang general manager ng Great Falls Baseball Team, ay sinusuri ang Legion Stadium noong oras na yon. Kasama niya ang kanyang sekretary na si Virginia Raunig. May nakapukaw ng pansin kay Mariana na dalawang maliliwanag na kulay silver na bagay na umiikot. Lumilipad ito ng mabilis, mga two hundred to four hundred miles per hour. Nagmadaling tumakbo si Mariana papunta sa kanyang kotse para kunin ang kanyang sixteen millimeter na movie camera habang lumilipad ang bagay na ito papalayo ng Great Falls. Nakuha na niya pa ito ng sixteen seconds sa video sa estimate niya. Ang laki ng bagay na ito ay halos fifty feet ang lapad. Marami ang nakakita sa video na nakuha na ni Mariana at itinawag ito ng isang reporter ng Great Falls Tribune sa Wright-Patterson Air Force Base. Si U S Air Force Captain Brian Nelson ay nakipagtagpo kay Mariana at tinanong sila kung may nakita ba sila mga fighter jets pagkatapos nila makita ang mga umiikot na sasakyang panghimpapawid. Ang sagot nila ay wala sila nakita maliban na lamang sa hindi maipaliwanag na lumilipad na bagay. Pinadala ng kapitan ng video sa Wright-Patterson Air Force Base para ipasuri ito. Si Robert M L Baker Junior, isang scientist at engineer, ang sumuri dito at nagsabi na ang mga nakita ni na Mariana ay pawang mga anino lamang ng F ninety-four jets na medyo malabo. Pero hindi nila ito napatunayan dahil wala namang F ninety-four jets ang lumipad noong oras na yon. Kaya hanggang ngayon ay isa pa ring misteryo ang bagay na nakuhanan nila ng video.
Isang pangyayari ang naganap naman sa Nevada Test and Training Range noong nineteen ninety-four. Dito nagkaroon ng mga test ang U S military, katulad ng mga flight test, aerial gunnery at minsan nuclear test. Sa oras na ito, hindi inaangkin ng gobyerno ng Amerika ang mga ginagawa nilang mga activity sa lugar. Isang highly confidential ang location na ito dahil ito ang kilalang Area fifty-one. Ginagawa ng mga U S military ang mga experiment noong araw na yon gamit ang remote control device nang bigla silang may mahagip na isang bagay na lumilipad ng mabilis. Ang ginagamit na kamera nila ay katulad ng gamit sa pagsusuri ng mga bituin, pati sa buwan para mas maliwanag. Alas onse twenty-one ng gabi, noong nakita nila ang bagay na lumilipad. Base sa description nila, wala itong maituturing na hugis o pinanggalingan pero meron itong heat source. Wala din itong pakpak o rotor blades o ang tinatawag nilang exhaust trail. Base sa mga eksperto na sumuri sa videong nakuha nila, sigurado sila na walang alam ang mga taong nakakuha ng video. Ayon kay Tim Macmillan, maaari isa itong early prototype ng modern drone at malamang ay pinapaandar ito gamit ang cold gas thrusters. Sina West at Di Antonio naman ay may magkaparehong pananaw. Hindi naman daw talaga napakabilis ng takbo ng U F O na ito. Maaari isa itong balon na galing sa malapit na syudad. Hindi naman ito sinali sa report tungkol sa mga U F O files ng U S military, kaya walang official statement ang Pentagon ukol dito. Isa pang pangyayari ang nakuhanan ng video halos kasabay ng nakuhanan noon sa U S S Russell. Ito naman ay galing sa U S S Omaha at nakuhanan galing sa loob mismo ng Combat Information Center ng isang warship. Nung mahagip ito ng kamera, nag-alala ang mga sakay ng U S S Omaha at naghanda sila na magpadala ng helicopter. Subalit bigla ito nag-dive papasok sa dagat. Hindi naman nakakuha ng confirmation na kung totoong hinanap ng Omaha at iba pang nasa malapit na submarine ang nawawalang bagay na ito. Interesado ang lahat dahil nung oras na pumailalim ito sa tubig, parang pinatunayang ito ay isang transmedium U F O o isang bagay na merong amphibious capabilities o mas kilala sa tawag na U S O or Unidentified Submerged Object. Marami na italang mga pangyayari na nakita ito ng Navy ng Amerika at sa ibang lugar sa mundo kagaya na nangyari sa Aguadilla. Ito ay isang insidente sa baybayin ng Puerto Rico noong two thousand thirteen. Nakuha na ng isang video ang isang bagay na paikot-ikot sa airport bago ito biglang umalis papunta sa tubig at biglang lumutang ulit.
Dalawa ang naisip ni Di Antonio sa pangyayaring ito. Marahil may mga E T o extraterrestrial na inaalam ang ating karagatan at kalangitan. O marahil naman merong unknown underwater base ang mga ito. Marahil dahil matatalino ang mga E T, doon sila sa lugar na wala ang mga tao. At marahil ito daw ang kinukwentong Legend of Atlantis. Sa pagkukumpara sa nangyari noong two thousand thirteen at iyong nakita sa Omaha ship, may malaking pagkakaiba sa mga ito dahil hindi naghati ang huli pagkatapos itong pumailalim sa tubig at hindi na bumalik sa taas. Hindi daw ito balloon o parachute at hindi rin ito drone o eroplano. Walang nakita mga pira-piraso kung sakali mang sumabog ito sa ilalim. Pero wala ring binigay na kasagutan ang Omaha o gobyerno tungkol dito. Ang kahuli-huli ang video ay nakuha sa Mongolia noong October two thousand eighteen. Nagkagulo ang mga tao sa lugar dahil may lumabas na malaking vapor formation na pumapaikot sa kalangitan. Meron pang sinag na pababa at may kung anong usok na pumupormang paakyat. Ang unang inisip ng lahat ay rocket ito. Pero ang tanong nila, magla-launch ng rocket sa isang mataong lugar? Malapit sa nangyari ang Dongfang Aerospace City na kilala sa mga aerospace advanced technology na gawa nila. Subalit hindi ito nagbigay ng pahiwatig na sila nga ang responsable dito. Inamin nila na noong two thousand seven ay nagpadala sila ng rocket para pasabugin ang sarili nilang satellite. Pero maliban doon, wala na silang pinalipad pa. Base sa pananaw ng ekspertong si Di Antonio, marahil ito ay isang kometa. Subalit masyado mabilis ang takbo nito kumpara sa kometa na aabot ng ilang araw bago ito makarating sa Earth. At ayon sa distansya nito sa pinangyarihan, sa kalkulasyon nila, ito ay sobrang lapit. Kung kometa ito, dapat ay sinakop ng liwanag nito ang napakalaking parte ng bansa at karatig bansa. Isang kilalang katangian ng mga U F O ay ang propulsion o ang mabilis sa pag-andar. At ito ay nasaksihan ng marami, pati na sa nakuha ng video. Subalit, base sa eksplanasyon na ibinigay, marahil ito ay isang rocket. Base sa oras sa pangyayari, mga isang oras pa bago mag-sunset. Kaya ang sinag ng araw ay tumama sa rocket. At yung papaakyat na usok ay maaari isang drone na kagaya ng Iron Dome system ng Israel. At ito ay dinisenyo para maghanap ng mga rockets. Pero ang tanong natin, bakit sa mataong lugar? Marahil lumihis ito sa kanyang flight path, kaya bigla itong nakita ng publiko.
Napakaraming pagkakataon na hindi makumpirma kung talagang ito nga ay isang alien sighting kahit na marami ang nagpapatunay na hindi binago o tampered ang mga video. Ano ba talaga ang kadahilanan ng gobyerno, lalong-lalo na ng Amerika, at hindi nila pinapayagang makalabas at ipaalam sa mga tao ang mga potensyal tungkol sa mga nakitang hindi gawa ng normal na taong naninirahan sa mundo? Hindi nga ba tayo nag-iisa sa ating tinitirhan?